Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa unang pagkakataon ay nagsalita na si Vice Ganda tungkol sa mga Facebook post ng komedyanteng si Ate Gay na matatandaan na tinulungan niya matapos itong maospital. Sa noontime show na It's Showtime ay nagpasaring si Vice tungkol sa isang tao na tinulungan niya noong ito'y nangangailangan. Inilabas ni Vice ang kanyang sama ng loob dahil sa tila lumabas pa siya na masama dahil sa pagtulong niya sa nasabing komedyante.
May natulungan ako. Hindi ko pinagmalaking meron ako natulungan, pero yung tinulungan ko, sinabi niyang tinulungan ko siya. Tapos, nilabas niya kung magkano yung tinulong ko sa kanya.
Eh, bakit naman gano'n?
Tapos nabasa ko sa mga comments, sabi ng mga, ng mga comments, ha? Ganun lang pala binigay ni Vice Ganda, twenty thousand lang. Parang, napalunok ako, parang, may, pag ako ba yung tumulong, dapat may presyo, may ceiling, di ba?
Mali ba ako?
Dapat hindi bumaba sa ganito. Na ano ako, sabi ko, tumulong na ako ng kusa, hindi ko nga ina, ayoko nga magpa-acknowledge kaya hindi ko sinasabi.
Na mali
Pero yung nilabas mo yung pangalan ko, tapos inokray pa ako ng mga ano, bakit twenty thousand lang binigay?
yung halaga.
Nasaktan ako talaga. Parang, pag tumulong ka, pag hindi ka tumulong, ang sama-sama mo.
May masasabi.
Pag tumulong ka, ku-questionin pa, bakit yun lang ang tinulong mo? That hurts so much.
Hindi man direktang pinangalanan ni Vice ang pinapasaringan niya ay maraming netizen ang agad na nalaman na si Ate Gay ang binabanggit nito. Sa ngayon ay wala pang tugon si Ate Gay sa sinabi sa kanya ni Vice. Matatandaan na naging usap-usapan si Ate Gay dahil ibinahagi niya sa kanyang Facebook post ang mga taong tumulong sa kanya noong siya'y nasa ospital. Isa na rito si Vice Ganda at sinabi na dalawampung libo ang itinulong ng komedyante kay Ate Gay kumpara sa anim na raang libo na natanggap nito mula sa kanyang kapatid. May ilan na nagsabi na tila pinalabas pa daw ni Ate Gay na hindi naman kalakihan ang ibinigay ni Vice. Ngunit mariin itong itinanggi ng komedyante. Ibinahagi din ni Ate Gay sa panayam sa kanya ng talent manager na si Ogie Diaz na nahihiya siya kay Vice dahil nadadamay siya sa mga pambabatikos na natatanggap niya mula sa mga netizens. Anong masasabi mo sa balitang ito?